When Jumbo is in the party, everybody put up their hands.
Partner, anong gusto mong lunch natin ngayon?
Ang gusto ko matik ang gusto ko matikman yung noodles ng Korea.
Dito sa Korea? Noodles ng Korea.
Kasi oh, magaling akong magkain yan eh. Ito, ito, pakita ko sa mamaya kung ano magkain.
Paano masabi?
Ay, yun ang pinakamasarap, yung special noodles nila dito. Oh, yung yung lapas batsoy.
Special noodles. Ah, sige. Ang lapas ba dito?
Mayroon dito yung origin yan eh.
Oh, sige, tara.
Original yan.
Mag... Tara na, tara na. Yan, papasok na si Peter. Mag...
Kuha na dito. Libre ko, libre, libre.
Hmm?
Na, libre. Ano? Ano, batsoy? Arroz caldo? Arroz caldo, batsoy. Huh?
Wala naman arroz caldo dito.
Where's the menu? Yes, this, this, this. This, this. Madam, madam, this. How much this one? Madam.
Pinuntahan pa sa West Basin eh, para magtanong.
What is, uh, what is, what's this? What's this? No po. Oh. Uh, we have uh, some uh, noodles, noodles. Kali, noodles. Kali, kali. fourteen, fourteen dollars, fourteen thousand. Dito. Dito. fifteen, ah, fifteen thousand.
Sana all.